Oh. Oh. Galing. Okay mga bro, ito na yung ano, ito na yung kubo sinasabi nila na ito, may alaman. Tara. Ito nga sinasabi nila bro. Dahil maraming cobra rito. Totoo yung sinasabi nila na winasak na nila itong flooring dito sa kwarto. Ayan o, winasak na nila. Sigurado. Mga kobrang hinukay nila dito, kinuha nila. Ayan o, may balat. Balat ng ahas tulog. Balat ng ahas ng tulog. Ay, may pinatay pang ano rito, oh. Aso.
Oo, ng aso.
Oh. Ayun oh.
Ayun.
<laughs> Ahas tulog.
Wolf snake.
Oh, yan oh. Bolt snake.
Wolf.
Wolf. Yan.
May suka pang paumbong.
Ba, buhay yung suka niya. Ano? Ayaw umalis. Ayaw umalis oh. Oh. Diyan natin maghuli siya ng ano dyan. Ng anong tawag doon.
Butiki, tsaka lupisa.
Ah, ito pa, oh.
Asa? Ay, ayan pa siya, oh.
Maliit.
Baka tutukan mo. Ayan, oh.
Oh, galing, oh.
<laughs> Oh. Oh. Galing.
Maliit, oh.
So, may pala kadagunan eh.
Palaka.
Okay, mga bro. Ayan, kahit na umulan, bumabagyo. Nag-request sila dito sa may kubo rito, hindi sila makapaglinis dahil nakakita sila ng cobra. Ngayon bro, ito, PVC. Itong PVC lang naka-stock dito. Kaya paputol-putol yung camera natin kasi ang lakas ng ulan, mababasa yung camera natin. Eh ngayon, itong PVC nila dito sa likod, ito, pinadaan na may cobra. Duwala.
Duwala?
Duwala, duwala.
Dalawa?
Duwa.
Oh.
Okay, mga bro. Dalawa laman ng cobra. Ay, yung PVC. Hindi ako magkamali kasi mayroon sa bandang gitna, mayroon sa banda rito. Sasara muna natin dito para sigurado tayo. Hindi sila makakaano, makalampas.
Lakas ng ulan.
Okay, dito.
Sige, malyari na aku man lumwal e.
Halika, halika.
Sige.
Yan na.
Ito. Kapapasok lang, kararating lang ng bagyo ni Ompong, bagyong Ompong. Dito sa Tarlac, signal number 1. Ito yung pangalawa. Pasok.
Yung katsa, yun.
Ay bro, ito. Inom tayo ng isa. Mayo. Up ya. Ayan bro. Ang kambing natin dalawa. Dito sa kubo. Sa kubo ni Kuya Islo. Cobra daw ang nakikita cobra rito. Kaya natatakot sila maglinis ng mulahan.
Nililinis na nila, tinigil lang.
Kasi tabi nila sapang malaki. Tingnan natin. Wala.
Ay, wala na.
Yung isa.
Kaya isa.
Wala.
Wala.
Yung mga maliliit na PVC na yan.
Pupunta dyan, pupunta na sa malaki. Eh, yung bag ko. Okay mga bro, tara. Magpapauwi na tayo. Dadaanan natin yung may-ari nito. Para masabi natin, nakuha na natin yung dalawang cobra doon sa PVC doon sa likuran nakuha niya para makapaglinis na. Kasi nag-ano na sila ng ano, sitaw. Ayun, nakabalag na yung mga sitaw nila. Kasi kaya maglilinis na rito daw, pagbabahay na ito ng mga nagtatrabaho na sitaw. Ayun, nakakita nga cobra. Kaya pala winasak ito. Kaya pala winasak ito dahil nakaano na sila ng cobra. Kaya ngayon, safe na sila. Safe na sila na nakuha na natin yung cobra. Kaya ngayon ito, palabas na tayo.
Kasi,
Ayan ang kanilang ampalaya.
hindi naman sitaw ang palaya eh.
Ampalaya. Kala ko nila sitaw, ampalaya pala. Okay, tara. Ayan bro, eto, nadaanan natin yung may-ari doon. O, yun na, kabisado niya pala yung dalawang PVC niya doon. <laughs> Ayun.
Nagputol pa ako ng dalawang ipil doon, binuhat ko ang bigat. May laman pala.
<laughs> Dalawang cobra.
Ay.
Ayun, pwede ka na maglinis doon sa mulaan mong yun na nahuli na yung cobra.
Isa.
Wala silang nakuha ang cobra doon sa ano, yung binasag nila flooring. Binasag nila yun, siguradong cobra yung winasak nila doon.
Oh, baka ano yun?
Oo.
Baka mayroon pa doon sa pinakabanyo eh.
Doon sa pinakabanyo.
Oh, baka doon.
Eh, sigurado yung Poso Negro na may tubig yan, tagulan. Hindi naman sila papasok doon.
Okay.
Kaya sabihin mo sa mga bata, pwede na sila maglinis doon sa mulaan doon. Ayun.
Kaya pala, mabigat.
Binuha
Ginanong ko pa kapon eh.
pa pala yung PVC kahapon. Mabigat daw.
Ginanong ko. Kaya pala mabigat.
<laughs>
Sinabi ko nga sa bata ko eh, kukunin namin, ilalagay namin dito sa alulod.
Yung PVC blue, yung malaki.
PVC blue malaki.
Oo, namin sila.
Ay ba siya? Hindi sana eh. Ay ba?
Naggawa na rin.
Oo. Sa tingin natin ko.
<laughs>
Eh, pitong gulis.